Hindi na papayagang makapagtayo muli ng kanilang mga pamamahay ang nasa 50 pamilya matapos napag-alamang nasa ibabaw ito ng kababago lang natuklasang Bogo Bay Fault na dahilan ng magnitude 6.9 na lindol noong Setyembre 30, 2025. Ito ang ibinunyag ni Joel Erestin, ang Regional Director ng Office of the Civil Defense Central Visayas o OCD 7, na ayon na din sa rekomendasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang kanilang desisyon sa nasabing restriksyon. Ipapatupad ang nasabing 5-meter no-build zone malapit sa nasabing fault upang maibsan ang panganib ng mga residente sa sandaling gumalaw muli ito. Patuloy ang kanilang pagpaplano kasama ang mga local government units upang makakita ng ligtas na relocation site. Isa din sa mga binabantayan nila ngayon ay ang pagdami ng mga sinkholes na umabot na sa 70 ang bilang simula noong nangyari ang malakas na lindol. Dagdag pa ng opisyal na posibleng makapagtayo muli ang mga residente ng kani-kanilang mga pamamahay sa labas ng nasabing fault line sa sandaling hihina na ang mga aftershocks na tinatayang matatapos hanggang sa buwan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Nagpapasalamat ang opisyal sa malaking tulong na naibigay ng tent city na nagsisilbing temporaryong matutulugan ng mga apektadong residente sa Northern Cebu.
Dito sa earthquake, after the earthquake dito sa Bogo Bay, yung Bogo Bay fault line, ang pinatatanggal lang at hindi natin talaga pinababalik ay yung mga bahay na nasa ibabaw ng fault line. Yun ang pinatatanggal. Mga more than 40 na ang ano, ang na-identify nila. Baka 50 na nga, 50 plus. And PHIVOLCS is still identifying them with the help of also of the MGB, especially the LGUs, no? So yun talaga hindi na pinababalik yun. Kasi kung ito yung fault line, 5 meters kabilaang side, dapat wala eh.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!